Yo, kamusta kayo YouTube? Magandang araw sa inyo mga immoral. So nandito tayo ngayon, ano, sa may Quiapo tayo. Ah, uh, papunta tayo sa Isetann? Isetann Recto? Tama ba? Oo, sa Isetann Recto tayo pupunta. Um, bisitahin natin, no, yung mga ukay-ukay na nandun ngayon. So, Yoras Fashion House, Passerby, ganyan. Pero ngayon, no, masid-masid muna tayo dito sa may bandang Quiapo. Ngayon na lang ulit tayo nakadaan dito after ng pandemic. <laughs> So, di ko alam kung ano pa mga meron. Bagay-bagay na meron dito. So, dito na tayo sa loob ng Passerby mga immoral at naka sixty percent off, no, yung mga sapatos nila na ngayon dito. And marami-rami pa. So, bigyan ko kayo ng konting featurette, no, kung ano pa yung mga pwede nyo mabili dito. Ito mga immoral, oh, size six Y na Nike Air Max ninety. No? Akala nyo nagbibitak na yung ano, midsole, pero hindi. Ang nagbibitak lang dyan is yung pintura lang. So, okay pa naman to. Um, naka sixty percent off. Uh, presyo nito, tingnan natin. one five eighty. Uh, six hundred thirty-two pesos na lang. Ito, okay pa. Wala naman ako nakikita ang separation pa. No? So, maganda pa to. Meron pang isang katulad nito. Ayan. So, ito naman, Yung isa size six Y, ito naman size five Y naman to. Actually, mas maganda yung condition ng midsole nito kumpara dun sa kabila. Kasi yung isa nga nagbibitak-bitak na yung pintura. Ito, hindi naman. Presyo nito, ganun din, one five eighty, so six hundred thirty-two pesos na lang yan. Sa ilalim niya is itong Adidas N M D na R two. Size naman nito, size five and a half, Euro thirty-eight. Sole separation, wala. So, gagawin natin <laughs> dito matinding inspection, ano? Kasi usually, kaya naiiwan yung mga yan is may mga issue na yan. So, ito, ganun din, six hundred thirty-two pesos, dating one thousand five hundred eighty. Ito naman, another N M D, size five naman to, mga immoral. Hmm, linis na malinis po, bagong-bago pa yung ilalim. Sayang, maliit, ano? Presyo niya, ganun din mga immoral, one thousand five hundred eighty, so six hundred thirty-two pesos na lang. Kita nyo lang dito, may bitak-bitak na yung kanyang stripes. Ayan, kita nyo naman dyan. Aside from that, wala kasi nga, mukhang bago pa. Ito naman mga immoral, size nine na, ayan, M N yata yung brand nito. Hindi ko alam kung anong klaseng brand to, pero maganda pa naman siya eh, kaya ipapakita ko na rin sa inyo. Uh, size nine nga, sabi natin, one thousand five hundred eighty, so six hundred thirty-two pesos lang din. Itong strap na to, naka-usli, baka pwede nyo pang hilahin yan dito sa kabila. Ayan. Kasi nga, sisikipan mo siya, ito yung pinakahuling strap eh. Uh, mga immoral, size nine na, Puma, ano to, Roma sixty-eight. Ito na nga lang, ano, may mga mancha na dito. Nylon yung upper niya eh, yung parang ginagamit sa jacket. Ayan. Mukha rin siyang Onitsuka Tiger kung titignan na lang. Mancha-mancha lang, tapos parang medyo nag-bleed na yata din yung suede. Pero maganda pa to. Size nine, one five eighty, six hundred thirty-two pesos. Ito naman mga immoral, size nine point five na Nike Lunar Racer four. May Nike Racing nakalagay dito sa likod. Tagal mag-focus ng telepono ko ngayon. Ngayon naman siya. Okay pa naman yung outsole nito, one thousand eight hundred eighty pesos, so seven hundred fifty-two pesos na lang to. Maganda pa yung condition yung sapatos. Actually, no, wala akong nakikita kahit anong issue. So, ma-, medyo bago pa. Buo pa rin yung insole niya. Yun yung outsole, okay na okay pa to. Mga immoral, size eight, New Balance four ninety V three naman. Presyo nito wala dito sa sneaker na to, no? Baka lang matipuan nyo, kailangan nyo ng pantakbo. Ito po yung kapares niya. one thousand five hundred eighty pesos lang din. So, six hundred thirty-two na lang. Oh, okay na okay pa naman to eh, no? Pwede, pwede pa. Yan, bumubuo pa yung outsole. Ito mga immoral, size nine na A six. Yan, nakalagay dito A six. Nakalagay dito Asics Tiger or A six Tiger. Again, size nine to mga immoral. Hindi ko alam kung ganyan talaga yung pagka ng suede niya, no? Pero medyo nagbubuhok na eh. Feeling ko ganyan talaga. Ganda pa yung insole niya, andyan pa. Outsole, ayan.
Presyo, hindi ko makita dito. Tingnan ulit natin dito sa may kabila. Ayan. Mukhang gano'n na rin yung range ng mga presyo ng sapatos dito. one five eighty, one eight eighty, six hundred thirty-two na lang. Ito mga immoral, size eight naman na Nike Roshe Flyknit. Oh, in fairness sa swelas niya, yung heel drag meron na pero hindi ganoon kalala para sa akin. Ano, four foot drags lang niya yung matindi. Um, presyo nito one five eighty din. Maganda pa to. one five eighty, six hundred thirty-two pesos. Nike Roshe Flyknit. May Lebron tayo nakita dito mga immoral. Nike Lebron Soldier seven. Ito may zipper, ayan oh. I-strap mo siya dito. So, para lumuwag, ayan, may zipper pa dito. Size eight. Parang, anong tawag dito sa gantong color? Hot lava or punch, no? Yung color niya. one eight eighty. So, seven hundred fifty-two na lang to. Pwede pa palaro, makapit pa naman eh. Okay na okay pa. Ito naman mga immoral, size, ano ulit to? Size seven U S na A six ulit, no? A six gel. Hindi ko pa mabitawan. Ang ganda pa ng ilalim niya, oh. Oh, swelas, buong buo pa. Oh, wala ring mga punit, wala ring hiwalayan. Walang tastas, walang himulmol. Okay pa, one thousand two hundred eighty pesos. Ayan, five hundred twelve na lang to. Baka pwede nyo pa makuha to ng five hundred pesos. Ito mga immoral, isa pang size seven, Reebok Instapump naman. Buong buo pa to mga immoral. No? Wala na akong ibang sasabihin dito kundi solid na solid yung sapatos na to. Uh, one thousand five hundred eighty din. Tignan nyo naman yung outsole. Wala pa. Bawal pisil-pisilin pero tinitignan ko kung may separation talaga siya. No? Kasi sayang din yun. Ito, six hundred thirty-two din. Ito mga immoral, size eight and a half U S. Puma Trinomic din pala to. Nakalagay dito. Tapos may something pa dito. one eight eighty to. So seven hundred twelve na lang yata yun. Oo. seven hundred twelve na lang. So baka pwede nyo makuha ng seven hundred. O seven fifty-two. Basta mga ganun. Ito naman mga immoral. Nike Footscape Magista size eight. Di ko alam kung trip nyo yung ganito, no? Kasi di pa ginamit ito sa huling Union L A Jordan one collab. And ang daming may ayaw ng sapatos na yun dahil dito sa woven part na yan. Pero ito, kung ganito naman itsura niya, yun, kung trip nyo ba? Yan, pang araw-araw nyo lang. Size eight, uh, one thousand five hundred eighty, so six hundred thirty-two pesos. Mga naghahanap kayo ng Vans, ito, Breast Cancer Awareness Women's Network. Size twelve naman to, malaki. one thousand eight hundred eighty yata. So, seven hundred fifty-two pala pag one eight eighty. Dito sa baba niya is merong Vapor Max. Kaso wala na yung size tag nito kasi iba na yung insole niya. Tansya natin mga nasa size eight, eight and a half. Wala siyang price dito, baka nandito. Ito nga, one thousand five hundred eighty pesos. So basically, nasa six hundred thirty-two na lang yan. Ayan, ayan siya. Ito sabi sa akin, ipakita ko rin daw itong mga ganito. Papakita naman ako ng ganito, kaso minsan hindi ko na naisasama. So ito size ten and a half na Lionel Messi. And Built to Win na Adidas. Maganda pa to. one thousand eight hundred eighty pesos. So seven hundred fifty-two na lang. Ayos pa to mga immoral, oh. Kung nagsusuot kayo ng ganito. Ayan, puntahan nyo na yan dito. New Balance five seven four ba to? Uh, five seven four nga. Kaso, wala na siyang insole. Hmm. Tignan ko lang yung size. Size eight naman to mga immoral. Kaso palang reglued na yung kanyang toe cap, no? Eh, bukod dyan, wala naman ako na yung nakikita. Maganda pa yung outsole niya. Oh. seven hundred fifty-two pesos na lang. Ito ah, mga immoral, Adidas. Kung ano mga Adidas to. Ang size nito, size ten. Ayun, no? Masarap sa balat yung pakiramdam. <laughs> Akala mo hayop. Ayun, no? Horse hair ang dating eh. No? Ayan, so one eight eighty, seven hundred fifty-two pesos. Ito mga immoral, size six and a half na Adidas Night Jogger naman. Black and white lang yung kulay, ano? Simple lang. Um, yan yung outsole niya kung nakikita ninyo. Wala siyang presyo dito eh. Tingnan natin sa kabila. Ito. Hindi ko alam kung ano dyan. Pero feeling ko yung one two eighty. So pag one two eighty, five hundred plus na lang yan. five hundred twelve na lang, no? Ito, six and a half na night jogger. Ano bang euro size na nakalagay? Teka. Natatakpan yung euro size. So, ayun, kung trip nyo to, five hundred twelve na lang to. Maganda pa. Ito lang. May issue lang dito. Pero, okay na okay pa. Ito naman mga immoral, Ultra Boost na V four, size ten. Dilaw na nga lang yung kanyang cage tsaka heel cap. Then, nagdidilaw na rin yung boost. Pero, walang sira, no? Uh, signs of usage tsaka aging lang. seven hundred fifty-two pesos na lang to.
Ito, meron pang isang Adidas dito. Di ko alam kung ano to. Size six and a half, thirty-nine, two-thirds euro. Ito pala yung issue niya. May tama na yung sock liner. Pero boost twice, ano? Taba eh. Taba nung boost eh. Tapos ito, di ko alam kung nag-gradient talaga siya ng ganyan. one eight eighty, seven hundred fifty-two pesos. Ito, baka naghahanap kayo ng Mizuno. Kaso wala nang insole to mga immoral. Size na ito, size eight U S. Ayan. Size eight. May four foot drags na nga lang. one thousand two hundred eighty, five hundred twelve na lang yun. Ito, size eight and a half na pure boost naman, one five eighty. So, six hundred thirty-two pesos na lang. Maganda-ganda pa to. Kailangan na lang linisan. No? Maputi pa naman siya, no? Di naman siya sobrang dumi na pag magiging gray na. So, okay na okay pa yan. Sa ibaba niya is itong Nike Lunar Glide seven. Size naman ito, size seven. Ah, uh, separation, wala, no? Wala namang separation. Nandiyan pa yung insole, buong buo pa yung logo sa loob. Wala namang kahit anong sira sa fly, sa mesh upper niya. Ito pa, ganyan pa yung swoosh. Outsole, okay pa. six hundred thirty-two pesos lang din yun. Ito mga immoral, baka gusto nyo ng Huarache, pero yung kulay niya ganito. Para siyang orange, no? Yung orange, so basta. Parang prutas yung kulay yung dating sa akin eh. Tapos yung kulay green yun yung dahon. <laughs> one thousand five hundred eighty, bagong-bago pa yung itsura sa ilalim. six hundred thirty-two pesos na lang. Tapos ito, City Sock ng Adidas. Parang ganun din yung size niya. Mga nasa size nine point five din. Kaso may separation na pala siya dito sa taas. Pero makapal pa yung outsole niya. six hundred thirty-two pesos na lang din to. Yun lang naman yung separation, ano, sa toe cap. Pero wala na sa iba. Actually, ang dami nilang Puma dito na napansin ko. Ayan, may Puma dyan sa harap. Ito, Trinomic din. Dalawa, tatlo. Tapos ito pa. Yan, tatlo yan. Ito, may collab pa ng Swash London. Tapos meron pa doon. Ayan. Ang daming Puma ngayon dito. So, ayun, bigyan ko na lang kayo ng konti dyan. Hindi ko nalalahatin kasi. Ito pa, isa pang Adidas. Oh, yung parang futsal. Uh, ito naman size eight and a half naman to. Hindi, sorry, ten and a half. May hiwalay ba? May separation ba? Wala naman. Ano? Nice. Ito bago pa talaga to mga immoral. seven hundred thirty-two pesos na lang to. Sa taas niya is itong Brooks na glycerin. Skechers ba? Hindi, hindi. Stretch point pala to. Size forty euro. So mga size seven yata yun. seven point.
Okay pa naman din. one two eighty, so five hundred twelve na lang yan. Ito naman, mga Immoral size eight naman na New Balance Visaro. Futsal din yung dating niya, no? New Balance nga lang. Parang ang tibay na itong mga ganito, no? Wala nga lang siyang presyo dito. Tingnan natin dito sa kabila. Ito. Presyo niya, one eight eighty. So, seven hundred thirty-two pesos na lang to. Ito, pakita ko na rin sa inyo. Kaso kulang-kulang na siya. Wala nang sintas, wala pang insole. Size seven to, thirty-nine and a half. Kasi maganda pa yung swela sa'yo. Halos panalo pa. Um, ayan. Tignan natin yung price sa kabilang sneaker. one thousand five hundred eighty. So, six hundred thirty-two pesos po. Ito ay Moral size nine Air Max Sequin. Wala na nga lang siyang sintas, pero nandyan pa yung insole. Pero hindi ko alam kung yan talaga insole. Feeling ko oo, kasi kakulay naman siya nitong Air Max na nakalagay dito. So size nine siya. Okay naman yung air bubble niya. seven hundred thirty-two pesos. Tapos ito, size, ano ba to? Size six and a half, Euro thirty-eight. Na Adidas E Q T collab with Mastermind. Mastermind sa ito eh, no? Mastermind Japan. Ang ganda pa, one five eighty, six hundred thirty-two na lang to. Ito mga Immoral, alam niyo ba yung brand na yan? Brand Black. Ito yung kay Jamal Crawford na sapatos. Size six, thirty-eight point five lang. one five eighty, so six hundred thirty-two na lang. Ganda pa ng ilalim niya, oh. Pang basketball to mga Immoral. Pwede pwede nyo itong gamitin pa. Vibram pa yung kanyang outsole. Ito naman Immoral, baka naghanap kayo ng Osiris na sneaker. Ayan. one thousand eight hundred eighty pesos. Size eight U S. Pwede, pwede pa bang panglaro to? Parang pwede pa naman, no? Ayan, one eight eighty. seven hundred thirty-two pesos na lang. Ito, meron siyang katabing Converse All-Star dito. Ayan. Four and a half lang yung size niya. Presyo niya hindi ko masyado makita. Parang mga nasa one two eighty. So, so five hundred twelve na lang yan. Itong Adidas na to ang weird. Oh, ayan.
<laughs> Eh, ang kulit ng itsura nito. Flo-, floral. Floral na Adidas. one five eighty, six hundred thirty-two pesos na lang. Itong Air Max ninety-seven, nandito. Size naman ito, size eight. Tingnan natin kung anong presyo niya. Ayun, one thousand five hundred eighty pesos. So, six hundred thirty-two. Sa baba niya, may mga running sneaker din. Ito New Balance, no? Parang Valentine's Day special yata to. Size five and a half. Size five and a half, that's one thousand five hundred eighty, six hundred thirty-two pesos na lang. Katabi niya is itong Reebok na may lace or ribbon as a shoelace. Size seven naman to. one thousand five hundred, so six hundred thirty-two na lang. Night Jogger na parang teal yung kanyang kulay. Size thirty-eight ito. Yan po yung outsole, one thousand five hundred. So mga nasa six hundred na lang yan. six hundred thirty-two, ganun. Pure Boost po na sneaker. Size four and a half, maliit lang siya. Presyo, nasa kabila yata. Dito. Ayan. one five eighty, six hundred thirty-two na lang yan. Ito pa mga immoral. Oh. So sa inyo, no, baka may balak kayong magpunta sa Korea o kaya sa Japan, ano, winter ngayon doon. Ayan, may mga winter boots sila dito. Mga pampalamig. Lamig na boots. Ayan. Ito maganda to, Nike to. Tsaka to pa. Ito naman mga immoral. Jordan Westbrook. Ayan, why not? Yung casual sneaker niya. Size seven. May heel drag na nga lang ito. one five eighty, six hundred thirty-two pesos. So ito pa mga immoral, meron magandang Nike Blazer dito. Ang lalim ng size tag niya. Size five point five, euro thirty-eight na Nike Blazer. Ayan, yan na lang na. Maganda naman. one five eighty. So six hundred thirty-eight ba? six hundred thirty-two, mga ganun. Ayan mga immoral, oh. Y three, size six. Oh, ayan, Y three din sa ilalim, then Y three din dito sa ilalim. Panalo to. Hindi ko alam kung magkano retail niyan, pero pag Yohji Yamamoto, mataas ang retail price niyan. one thousand two hundred eighty, five hundred twelve na lang.
Ito naman, U S I seven Under Armour sneaker, one five eighty, six hundred thirty-two na lang. Maganda pa ang quality na ito. Ito mga immoral, no? Parang ginanchilyo na upper ng Converse. Diba? <laughs> Ganda na ito, mukhang presko. Ang lambot eh. one two eighty ba? one five eighty. Parang one two eighty. Size four and a half. five hundred twelve na lang to. At yun nga mga immoral, no? Yung mga sapatos na available dito sa may Passerby. Uh, dito sa third floor ng Isetann Recto. Uh, sixty percent off, no? So, kung may mga napili kayo, may nagustuhan kayo sa mga ipinakita ko, puntahan nyo na lang sila dito. Isetann Recto lang to, malaking landmark yan dito sa may bandang uh, lungsod ng Maynila. So, puntahan nyo na lang sila dito. So, maraming salamat sa panonood mga immoral dito sa video natin ngayong araw at magkita-kita tayo sa susunod na vlog. This is your boy Ace checking out. Peace and love, everybody. Salute.